Naranasan mo na ba yung malubhang pagkabigo? Yun bang kahit na matatag kang tao, eh yan yung karanasan na talagang yumanig sa'yo at hinding-hindi mo malilimutan. Dahil ang kabiguan ay parte ng buhay, pag-usapan natin kung paano ito haharapin. Merong nakapagsabi na ang taong marunong at ang taong hangal ay parehas ding makakaranas ng kabiguan. Ang kaibahan, ang marunong ay natututo mula sa kanyang karanasan at siya ay muling nakakabangon ng mas mainam pa kaysa dati. Lahat tayo nakakaranas at makakaranas pa ng kabiguan sa buhay na ito. Ang pinagkaiba-iba lang natin ay kung paano natin hinaharap ang kabiguan. Merong natututo mula dito at lalong nagiging matagumpay dahil dito. At meron namang tuluyan ng sumusuko dahil sa pagkabigo at wala nang nagiging pag-usad ang buhay. Merong author na nagsabi na mas common daw ang failure kaysa sa success. Ayaw ng tao ng kabiguan, pero ang hindi daw nare-realize ng marami ay parehas na may dalang aral ang success at failure. At ang mga aral na ito ay mahalaga sa buhay. Eh ano-ano nga ba matututunan sa failure? Nandyan ang humility. Ang pagkaunawa na hindi ka dapat maging mayabang kung ikaw ay magtagumpay dahil vulnerable ka din sa pagkabigo. Minsan ang tao nawawala ng pagpapahalaga sa Diyos dahil masyadong kampante sa sarili. Ang failure ang madalas na eye-opener sa atin na hindi tayo pwedeng magmalaki sa Diyos. Empathy o yung pagkaunawa at pag-relate sa pinagdadaanan ng iba dahil napagdaanan mo din ito. Kung sakaling maging matagumpay ka at wala ka nito, hindi magtatagal ang iyong tagumpay at hindi mo makukuha ang respeto ng mga nasasakupan mo. Mas nagiging makatao tayo pag nauunawaan natin ang pinagdadaanan ng iba at natatrato natin sila ng tama, lalo na kapag may pinagdadaanan sila. Resilience o ang pagbangon mula sa pagkakadapa at pananatiling matatag sa kabila ng bagyo ng buhay. Ang muling pagbangon ay bunga ng lakas, pag-asa at pag-agapay ng Diyos sa atin. Lalo nating nararanasan ang mga ito kapag tayo ay lugmok na lugmok. Dependence on God o ang pagtitiwala at pananangan sa Diyos dahil nauunawaan natin na walang tunay na tagumpay kung wala ang tulong ng Diyos. Marami pang iba na matututunan mula sa pagkabigo. Given na ang failure, ang mahalaga ay ang tamang pagtingin dito at pagkatuto mula sa mga ito. Ang sabi ng Bible, ang taong matuwid, mabuwal man ng pitong ulit, ay tiyak na makakabangon ulit. Hindi tulad ng taong masama na kapag nabuwal, ay hindi na makakabangon pa. Tandaan mo, maaaring ang pinakamahalagang lesson para magkaroon ng tunay na tagumpay ay matututunan mo lang sa pamamagitan ng kabiguan. Magtiwala ka sa Diyos at magtiwala ka din na kahit ang kabiguan ay pwedeng gamitin ng Diyos para sa ikabubuti mo. Asa ka pa?